Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Sa wakas mga kadakers, uh, naghihintay na tayo ng ating tracking dahil ipalabas na po natin yung ating mga alagang itik at ipagala na po natin sila doon sa mga palayan. So ito naman ang panahon na tinatawag na sa atin na naman mga kadakers. At panahon na na tayo po'y mag pa-relax-relax ng kunti dahil sa lahat ng hirap, yung itik natin kapag nakakulong, yan po ang masyadong mahirap po sa atin dahil pinapakain natin sila. So kapag maipalabas na po natin sila, wala na po tayong gastos at hindi na po tayo mahirapan na mag-serve ng kanilang pagkain dahil sila po'y humahanap lang ng kanilang pagkain na yung butil ng mga palay at saka kuhol. So mga kadakers, kung inyong makikita yung ating kulungan, wala na po tayong tolda. Tinanggal na natin dahil tayo po'y ready na sa pagpagala. So sulit na po yung lahat nating mga pagod mga kadakers dahil sa panahon ngayon tayo po'y magbabantay lang sa kanila at mag-upo-upo na lang doon sa mga malilim at maglagay tayo ng ating duyan. So ganyan lang mga kadakers. Sa pag-alaga ng itik ay hindi lahat ng panahon ay mahirap. Hindi gaya sa pagtrabaho na yung tinatawag na arawan na palagi tayong mahirapan mula sa umaga hanggang sa hapon.
Pero mga kadakers, ito po yung uh, challenge sa ating sarili. Dahil po tayo'y kung mahirapan tayo, lalong dumadami yung ating income sa pag-iitik mga kadakers. So, sa lahat ng mga subscribers ko po, thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. At yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share nyo ang video natin. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching.